Magkasunod ang malungkot na balita para sa fans ng Be Careful With My Heart. Una, ang pagkawala ng isang karakter at ikalawa, hindi na matutuloy ang pagsasa-pelikula ng serye. Nagpapatrol si Marie Lozano.
Nay, kuti! Ma'am, tama na yung good time, ma'am. Mama, hindi nakakatuwa eh.
Heartbreaking na eksena sa Be Careful With My Heart ang biglaang pagkamatay ng karakter ni Mamang Conchita, ang lola ni Maya na ginampanan ni Divina Valencia. Hindi ito inaasahan lalo't katatapos lang ng kinakikilagang pamamanhika ni Sir Chi. Pero sa pagtatapos ng karakter sa Be Careful, ipinakilala na si Divina sa fantaseryeng Galema. Bumuhos naman ang reaksyon ng mga nagluluksang fans, kasama sa nag-tweet ang cast na si Aiza Seguerra. Mabibigo rin ang mga nag-aabang sa pagsasapelikula ng hit serye. Inihayag ni M M D A Chairman Francis Tolentino na umatras sa Metro Manila Film Festival ang Be Careful With My Heart. Sa sulat na ipinadala ng Star Cinema sa M M F F, sinabing dahilan ng pag-atras ay ang sobrang higpit ng schedule ng mga bidang sina Jodi Santa Maria at Richard Yap, na araw-araw nagtitaping para sa teleserye, kaya't hindi nakakayanin pang gumawa ng pelikula.
Sayang ito, malakas sana ito. Number one sana ito.
Dahil lubos na mabibigyan ng atensyon ang serye, aasahan na mas gaganda pa ang kalidad at storya na araw-araw tinututukan ng mga fans. Marie Lozano, Patrol ng Pilipino.